Ako si Rex Gatchalian, ako ang D S W D Secretary. Kung merong linggo siguro na lumipas, yung last week ang pwede kong sabihin isa sa pinakamahabang linggo natin. Nagsimula tayo ng biyahe patungo sa North, punta tayo ng Cauayan, Isabela. Doon, unang-una natin ginawa ay kamustahin ang ating mga residents o kliyente sa Bahay Pag-asa na pinatatakbo ng Cauayan Local Government. Doon natin narinig yung kanilang mga predicament, yung kamusta ng buhay nila sa loob ng Bahay Pag-asa. Importante ito kasi alam natin na yung usapin ng pagpapababa ng minimum age of criminal liability talaga maingay na maingay ngayon. At ang posisyon ng D S W D, ma-amplify natin kung naiintindihan natin mabuti yung mga pinagdaraanan nitong mga kabataan na to. Pagtapos nun, sinubukan natin humuli ng hito sa loob ng isang Sustainable Livelihood Program Association na farm ng hito. Ito ang napaka-importante kasi dito natin pinapakita na hindi tayo puro social welfare, kundi may mga development projects ang departamento katulad ng Hito Farm na yun kung saan naiaahon natin ang ating mga kababayan mula sa kahirapan through livelihood program na sustainable.
Nice.
Ang pangako nga natin sa kanila, babalik tayo doon para yung processing naman ang mabigyan natin ng grant. Pagtapos nun, tumawid tayo ng Quirino Province kung saan nasaksihan naman natin yung pag-distribute ng social pension at financial assistance sa ating mga matatandang residente ng Quirino Province. Tapos, kinausap natin yung mga four P's beneficiaries natin sa Quirino, pati na rin yung mga city and municipal links natin o yung mga case managers natin sa Quirino. Ito ay bahagi ng listening tour natin kasi nga aamendahan natin yung batas ng four P's at importante na nauunawaan natin kung ano yung mga ideas ng mga beneficiaries, pati na rin ng mga case managers. Mahirap kasi gumawa ng programa or mag-amend ng isang programa na hindi natin naintindihan yung nangyayari on the ground. The next day, mahaba-haba yung biyahe, pero pagbalik natin ng Maynila, ang highlight naman natin ng uh, Tuesday natin ay yung meeting natin sa mga membro ng ABSNet. Ano ba yung ABSNet? Yung ABSNet, yan yung samahan ng mga foundation, N G Os, mga good doers sa ating komunidad. Yung meeting na yon, kwento naman nila sa akin yung mga pwede pa natin gawin na mga partnership. Kasi alam natin yung pagsugpo sa kahirapan, kagutuman, di naman yung kaya ng gobyerno by itself. Eh. Kailangan natin ng mga partners katulad ng mga foundation and N G Os. The next day, seven to eight hours naman tayong nasalang sa Batasang Pambansa kasi dinefend natin yung budget natin. Mahaba man yung proseso, bahagi yan ng budget process ng ating bansa. Para makakuha tayo ng tamang at angkop na budget para sa D S W D, kailangan mapaliwanag natin kung bakit ganun yung amount na hinihingi natin. Sa pakiwari ko, naging maganda naman yung diskusyon kasi lumabas yung mga request ng D S W D, yung mga tingin nila pwede, ng mga mambabatas na pwede pa natin i-improve. Doon natin na winakasan yung buong araw natin kasi napakahaba nun, pero I think it was one of the most uh, productive committee hearings ng budget that I've ever attended. Pagtapos natin sa Batasang Pambansa, the next day naman, nung Thursday, back on the road tayo. Tumungo tayo ng Pampanga para gampanan yung ating pangako na tutulungan ang ating mga fisher folks. Matatandaan nyo, ang utos ng ating Pangulo, siguraduhin na yung mga naapektuhan nitong mga tag-ulan na sunod-sunod and bibigyan natin ng livelihood assistance. Hinarap natin ang ating mga mangingisda kasama ni Governor Lilia Pineda para mabigyan sila ng tulong pinansyal. Sinamahan din ako ni Governor Lilia doon sa two months ago na nilaunch natin na Cash for Work Community Farms para sa ating mga kababayang Aeta. Doon umani na na yung mga kababayan nating Aeta at ang importante doon sa program na yon, part to ng Project Lawat Binhi, kung saan food security naman ang ating tinutugunan. So nag-cash for work sila, nagtanim sila, pero at the